May mga araw na mapapaisip ka, bakit ganito ang trato nila sa akin? Bakit parang ang dali nilang kalimutan ang kabutihan ko? Bakit parang hindi ako sapat kahit ibinibigay ko na ang kaya ko? At doon nagsisimula ang pagkapagod. Yung pagod na hindi sa katawan, kundi sa kaluluwa. Yung pagod na hindi lang dahil sa ginawa nila, kundi dahil sa kung paano mo ito ini-interpret sa sarili mo. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang Stoic way para hindi ka masira kahit hindi ka tinatrato ng tama. Hindi ito about sa pagiging manhid. Hindi ito about sa pag-iwas sa sakit. Ito ay tungkol sa pagbuo ng karakter na hindi kayang gibain kahit ng pinakamasakit na salita o pinakamasamang pagtrato. Kaya siguraduhin mong manatili hanggang dulo dahil yung huling bahagi ang magbibigay sa'yo ng pinakamalalim na shift sa mindset mo. At kung gusto mo pa ng content na ganito, i-like, i-share at i-subscribe. Maraming salamat. Simulan na natin. Kapag hindi ka tinatrato ng tama, tumatama ito sa dalawang bahagi ng pagkatao mo. Una, sa emosyon mo. Pangalawa, sa identity mo. Yung emosyon mo, mabilis yan mag-react. Pero yung identity mo, yan ang pinakamadaling masira at pinakamahirap buuin. Kaya sabi ng mga Stoic, ang tunay na proteksyon ay hindi sa paligid mo, kundi nasa loob mo. Dito papasok ang unang prinsipyo. Ang pagtrato ng tao ay refleksyon ng karakter nila, hindi ng halaga mo. Maraming tao ang nagkakamaling isipin na ang pagtrato ng iba ay mirror ng kanilang worth. Pero sa Stoicism, malinaw. Kung paano ka tinrato, ay mas nagsasabi kung sino sila kaysa kung sino ka. Ang tao ay kumikilos ayon sa laman ng puso niya. Kapag masama ang ugali niya, lumalabas ang sama. Kapag banal ang puso niya, lalabas ang kabutihan. Hindi ikaw ang dahilan, kundi ang puso nila. Kaya hindi dapat ang reaksyon mo ang magbago, kundi ang pananaw mo. Ang dignity mo ay ari-arian mo, hindi nila pwedeng kunin. Ito ang pinakamalakas na sandata ng isang Stoic at isang mananampalataya. Dignity ang kakayahang manatiling tuwid kahit tinutulak ka ng baliko. Kapag ang tao hindi ka tinrato ng tama, parang gusto ka nilang ibaba. Pero tandaan mo ito, walang makakababa sa taong hindi pumapayag bumaba. Ang dignity mo ay parang ilaw na hindi nila kayang patayin. Pwede ka lang mawalan kung ikaw mismo ang papayag. Hindi mo kontrol ang aksyon nila. Kontrol mo ang sagot mo. Ito ang pinaka-core ng Stoicism. Control the controllable. Kung paano ka nila tinrato, hindi mo yun kontrolado. Pero kung paano mo hinarap, yun ang kontrolado mo. Sa pananaw ng pananampalataya, ang tao ay may pananagutan lamang sa sariling gawa, hindi sa gawa ng iba. Kaya kahit gaano ka nila tratuhin, ang tinitingnan ng Panginoon ay kung paano ka tumugon. Ang tanong, pipiliin mo ba na bumaba para makipantayan? O pipiliin mong umangat dahil mas mataas ang alam mong dapat mong puntahan?
Hindi lahat ng pananakit nila ay personal. Minsan sugat lang nila ang tumatama sa'yo. Isang malaking wisdom ng Stoicism, ang understanding na when they hurt you, they are often acting from their own wounds. Yung taong nanlalait, madalas insecure. Yung taong nangmaliit, madalas may kinaiinggitan. Yung taong walang pakialam, madalas walang nakukuha ring pagmamahal. Yung taong nananakit, madalas may hindi naayos na sugat. Isipin mo, ikaw ba talaga ang target? O napadaan ka lang sa bala na hindi naman para sa'yo? Kapag naintindihan mong hindi palagi tungkol sa'yo, mas liliit ang bigat na dala mo. Kapag hindi ka tinrato ng tama, dun lumalabas ang kalidad ng pagkatao mo. Madaling maging mabait sa mabait. Madaling maging maganda ang asal sa maganda ang asal. Pero ang tunay na character test ay ito. How do you respond when you are disrespected? Doon lumalabas kung gaano ka kabuo. Doon lumalabas kung sino ka talaga. At doon lumalabas ang resulta ng disiplina mo, pananampalataya mo at maturity mo. Kaya hindi sila ang exam, ikaw ang exam. Hindi sila ang center ng kwento. Ikaw ang sinusukat ng Panginoon. Kung sino ka sa harap ng tao, maliit na bagay. Kung sino ka sa harap ng Panginoon, doon nakabase ang tunay mong halaga. Ito ang pinakamatibay na panghawakan mo. Sa Stoicism, ang virtue ang ultimate standard. Sa pananampalataya, ang sukatan ay hindi likes, hindi papuri, hindi good treatment ng ibang tao. Kaya kapag hindi ka tinrato ng tama, ito ang tanong. Affected ba ang Panginoon sa ginawa nila? Kung hindi, bakit ikaw ang masisira? May isang lalaking nagtanong sa isang matandang Stoic, paano mo nagagawang hindi masira kahit paulit-ulit kang hindi tinatrato ng tama? Ngumiti ang matanda, hindi dahil masaya siya, kundi dahil matagal na niyang tinanggap ang katotohanan na hindi lahat ng sugat ay galing sa labas. Minsan nasa loob din. At ito ang kwento niya. Isa sa pinakamahirap na pagsubok ay ang pagtitiis. Sa pagtrato ng tao nang hindi nasisira ang sarili. Noong kabataan ng matanda, mabilis siyang masaktan. Konting salita, konting panlalait, konting pangmamaliit, parang sinasaksak yung puso niya ng sunod-sunod. Pero isang gabi, habang naglalakad siyang mag-isa, may napansin siyang kakaiba. Habang umaambon, may nakita siyang bato sa gitna ng daan. Wala itong galaw, wala itong reklamo. Tinamaan ng ulan, tinamaan ng hangin, tinamaan ng paa ng mga taong dumadaan. Ngunit nananatili ito sa lugar, tahimik. Buo, hindi natitinag. Lumapit siya. Walang espesyal sa bato, maliit pa nga, pero may napagtanto siya, hindi lahat ng tinatamaan ay nasisira. Hindi dahil matigas ang bato, kundi dahil hindi ito nakadepende sa trato ng paligid.
para manatiling buo. At mula noon, nagtanong siya sa sarili niya, bakit ako nasisira agad, samantalang ang mga bato hindi? Doon niya nadiskubre na hindi pagtrato ng tao ang problema niya, kundi ang kahinaan ng loob na umaasa sa validation ng iba. Hindi ko kailangan ang pagtrato nila para alamin ang halaga ko. Mula noon, sinimulan niyang obserbahan ang mga tao. Napansin niya, yung mga malalakas ang sigaw, sila yung takot mapansin na mahina sila. Yung mga naninira, sila yung natatakot nilang sila ang masilipan. Yung mapagmataas, sila yung walang nakikita sa salamin. Yung mapangmaliit, sila yung takot maging maliit. At naramdaman niya ang katahimikan sa loob. Hindi dahil naging manhid siya, kundi dahil na-realize niya na hindi personal ang lahat. Maraming tao ang bumabato dahil sila mismo ay binabato ng buhay araw-araw. Kung alam lang ng mundo ang bigat na dinadala ng isa't isa, siguro mas kakaunti ang sisihan at mas marami ang pag-intindi. Ang tunay na lakas ay ang maging matahimik kapag kaya mo na sanang sumigaw. May isang taong tinrato siya ng mali, siniraan siya, pinahiya, ginawang maliit kahit hindi niya naman kasalanan. At sa loob-loob niya, gustong-gusto niyang gumanti. Gustong-gusto niyang patunayan ang sarili niya. Gustong-gusto niyang isampal ang katotohanan. Pero habang naiisip niya ang lahat ng iyon, biglang pumasok sa isip niya ang eksenang nakita niya nung kabataan niya, ang batong hindi umiimik kahit tinatamaan ng ulan ng mga paa ng ingay ng paligid. At doon niya napagtanto ang pinakamalaking leksyon niya sa buhay. Hindi ako binuo para sumagot sa lahat ng umaaway sa akin. Binuo ako para tumayo ng may dignidad na hindi nila kayang gibain. Kaya sa halip na sumagot, ngumiti siya. Hindi dahil tama sila, kundi dahil hindi niya kailangang pumasok sa mundong puno ng ingay habang tahimik ang kaluluwa niya. Masakit minsan ang tumahimik, pero mas nakakadurog ang ibaba mo ang sarili mo kahit alam mong hindi mo kailangang gumanti. May isang gabing mag-isa niyang tinanong ang sarili niya, bakit ba ako nasasaktan kapag hindi ako tinatrato ng tama? At ang sagot dumating na parang bulong, dahil nag-e-expect ka ng maturity mula sa mga taong hindi pa hinog. Napaisip siya, tama nga, bakit tayo nasasaktan? Hindi dahil masama sila, kundi dahil inaasahan natin na sana hindi sila masama. Umaasa tayo ng respeto kahit hindi nila kayang bigyan. Umaasa tayo ng kabutihan kahit puno sila ng sugat. Hindi mali ang umasa, pero mali ang umasa ng mansanas mula sa puno ng cactus. Kapag nakakasama ang presensya, pagpapala ang distansya. Dumating sa buhay niya ang punto na hindi na niya kailangan pilitin ang mga tao. Hindi niya kailangan ipakitang mabuti siyang tao. Hindi niya kailangan patunayan ang sarili niya dahil napagtanto niya, ang mga taong dapat sa buhay mo, hindi mo kailangang habulin. Ang mga taong may respeto, hindi mo kailangang pilitin. Ang mga taong may malasakit, Hindi mo kailangang pakiusapan. At ang mga taong may tama at malinis na puso, kahit gaano pa sila busy, hindi ka nila tratatratuhin ng masama. Kaya sinabi niya sa sarili niya, kapag ang trato nila ay lason, hindi ko dapat inumin. Lalayo ako. Hindi dahil mahina ako, kundi dahil pinoprotektahan ko kung sino ako. At ang pinakamalakas na tao ay yung marunong umiwas nang hindi nag-iingay. Hindi mo kailangang ipaalam sa kanila. Hindi mo kailangang magdrama. Hindi mo kailangang mag-explain. Hindi mo kailangang mag-post sa social media. Hindi mo kailangang magpaalam. Kapag hindi ka tinrato ng tama, tahimik kang aalis. At ang katahimikan mo, yun ang panalo. Hindi para ipakitang mas mataas ka, kundi para ipaalalang hindi lahat ng access ay nararapat ibigay. Sapagkat ang kaluluwa na pinipili ang kapayapaan ay hindi na manunumbalik sa ingay na nagpahina sa kanya. Ito ang kwento ng matandang Stoic. Hindi siya lumakas sa pakikipaglaban, lumakas siya sa pagpili ng laban na hindi niya papasukin. Hindi siya tumatag dahil walang nanakit sa kanya, tumibay siya dahil hindi niya hinayaang sirain siya ng sakit. At bago siya umalis, sinabi niya ang huling linya na tumatak sa puso ng lahat. Hindi ako naging bato para hindi masaktan, naging ako ako para hindi sila ang magdikta kung gaano ako dapat mabasag. Paano ito i-apply sa tunay na buhay kapag hindi ka tinrato ng tama? Ang instinct ng tao ay lumaban, magreklamo, gumanti o magpatunay. Pero ang Stoic at ang isang taong may malakas na character, hindi ganito ang ruta. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil hindi niya ibinibenta ang kapayapaan niya sa murang halaga. Sa part na ito, ibibigay ko sa iyo ang pinakamalalim na paraan para i-apply ang Stoic way para hindi ka masira, kahit paulit-ulit kang tinatrato ng hindi tama. Number 1. Maging aware sa unang reaksyon pero huwag agad sumagot. Ang unang reaksyon mo madalas ay galing sa sugat mo, hindi sa wisdom mo. Kapag may nang insulto ng maliit o gumawa ng hindi maganda, huminga muna. Minsan 3 seconds lang sapat na para hindi ka madala ng emosyon. Sabi ng mga Stoic, pause is power. At may mas malalim na pananaw, ang pinakamalakas na tao ay ang nakakapigil sa sarili kapag galit. Hindi mo kailangan sumagot para hindi ka matalo. Minsan, kailangan mo huwag sumagot para hindi ka mahulog. Number 2, ihiwalay ang pagtrato nila sa halaga mo. Sa bawat sakit, itanong mo, ito ba ay patunay ng halaga ko o patunay ng karakter nila? Importante ito, dito unti-unting nawawasak ang mga tao. Akala nila ang disrespect ay reflection ng value nila. Pero hindi. Kung binuhusan ka ng putik, nadumihan ka, pero hindi ka naging putik. Kung sinigawan ka, nasaktan ka, pero hindi ka naging sigaw. Kung minamaliit ka, na-offend ka, pero hindi ka naging maliit. Ang layunin, I-disconnect ang sarili mo sa behavior ng tao. Hindi ka nila pag-aari. Hindi sila ang nagtatakda ng worth mo. Number 3, gumamit ng Stoic filter. Is this under my control? Sa bawat sitwasyon, itanong mo agad, kontrolado ko ba ito? Ang mga sinasabi nila tungkol sa'yo, hindi mo control. Opinion nila, hindi mo control. Emotion nila, hindi mo control. Expectations nila, hindi mo control. Paano ka nila tratuhin, hindi mo control. Pero narito ang control mo, ang response mo, ang dignity mo, ang pananahimik mo, ang pag-alis mo, ang pagde-decide mo kung anong pwedeng pumasok sa puso mo. Kung hindi mo control, huwag mong hayaan manakawan ka ng inner peace. Number 4. Piliin kung kailan lalaban at kung kailan tatahimik. Hindi lahat ng laban dapat salihan. Hindi lahat ng tao dapat sagutin. Hindi lahat ng disrespect dapat patulan. May mga pagkakataon na kailangan mo magsalita, pero may mas marami pang oras na kailangan mong manahimik. Ano ang sign na panahon para magsalita? Kapag may mali na dapat itama, kapag may limit na dapat itayo, kapag may boundary na dapat protektahan, ano ang sign na panahon para tumahimik? Kapag drama lang ang naghihintay, kapag walang maturity sa kabilang panig, kapag insulto lang at hindi solusyon, kapag masisira ang karakter mo pag nagsalita ka. Kung ang salita mo ay mas lalala ang sitwasyon, ang katahimikan ay mas mainam. Number 5. Gamitin ang silent distancing. Hindi mo kailangang magpaalam. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Hindi mo kailangang mag-post. Hindi mo kailangang mag-explain kung bakit ka umatras. Ang paglayo ay hindi kahinaan kapag ang dahilan ay proteksyon ng kaluluwa. Kung isang tao ay consistent na nangaabuso, hindi marunong rumespeto, toxic, walang self-awareness, walang salita, hindi marunong tumanaw ng kabutihan, tahimik kang aalis, hindi para magmalinis, kundi para protektahan ang dignidad mo. Remember, kapag nakakasama ang presensya, pagpapala ang distansya. Number 6. I-train ang sarili mo na huwag umasa ng maturity mula sa immature. Expectation ang malaking pumapatay ng kaluluwa. Ang Stoic principle, expect less, observe more. Ang pananaw sa pananampalataya, do good for God and not for people. Sa bawat mabuting ginagawa mo, tanungin mo, para kanino ito? Kung para sa tao, mabilis kang masaktan. Pero kung para sa Panginoon, hindi ka nila kayang saktan. Ang mabuting gawa para sa tao ay pwedeng kalimutan nila. Pero ang mabuting gawa para sa Panginoon, hindi nawawala kahit hindi nila pahalagahan. Number 7, palakasin ang core mo. Ito ang pinakamahalaga sa lahat. Hindi ka masisira kung buo ka sa loob. Paano lumalakas ang core? Sa disiplina, sa pag-iwas sa masasamang gawain, sa pagdevelop ng character, sa pinaral ng sarili, sa tamang routine, sa pag-cut ng toxic loops, sa tamang tao sa paligid.
Sa values na nakaugat sa pananampalataya. Sa pagsasabing hindi kapag kailangan, sa pagkontrol ng sariling emosyon at salita, at pinakaimportante, sa pag-alam kung sino ka sa harap ng Panginoon. Dahil kapag alam mo ang halaga mo sa paningin niya, hindi ka mabubuwal sa pagtrato nila. Number 8. Huwag patunayan, maging patunay. Kapag hindi ka tinrato ng tama, ang unang instinct ng ego ay patunayan ang sarili, pero ang Stoic at ang isang taong mature, hindi nagpapatunay. Sila ang nagiging patunay. Hindi sa salita, kundi sa character. Hindi sa argument, kundi sa consistency. Hindi sa pagmumukmok, kundi sa decision making. Ikaw ang patunay na kaya mong maging mabuti kahit hindi sila mabuti. Kaya mong magpakita ng dignity kahit wala sila nito. Kaya mong magpakatatag kahit binabali ka nila. Kaya mong pumili ng kapayapaan kahit may ingay sa paligid. Ito ang tunay na power. Tahimik, malalim. Hindi nila kayang tanggalin. Nakahanay na dito. Hindi ko gagalawin ang template mo. Ngayon alam mo na kung paano ito ilalapat sa buhay mo. Huwag mo lang pakinggan, gawin mo. At kung nagustuhan mo ang nilalaman, i-like, i-share, at i-subscribe para mas marami pa tayong mapag-aralan. Maraming salamat.